Nagtitiwala ka ba sa Diyos para sa isang pambihirang tagumpay? Pagod ka na ba sa mga pang-aapi ng kaaway at taimtim na umaasa na babangon ang Diyos para sa iyo? Kailangan kong malaman mo na narinig ng Diyos ang iyong tinig, at ngayon ay malapit na ang iyong tagumpay. Ang malaking tanong na gusto mong itanong ay, paano ko malalaman na malapit na ang aking tagumpay? Sa video ngayon, ipapaliwanag ko ang pitong palatandaan na nagpapakitang malapit ka na sa iyong tagumpay. Matututuhan mo rin kung ano ang dapat mong gawin upang maiwasang mawala ang iyong tagumpay. Manatiling nakadikit hanggang sa dulo, dahil may mga panalangin na magbabago sa iyong buhay. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Ang dyablo ay nagagalak kapag ikaw ay nasa pagkaalipin. Natutuwa siya sa iyong mga problema at hamon. Hindi kailanman makikita ng Diyos na magpatuloy ito magpakailanman. Sa takdang panahon, siya ay babangon para sa iyo. Ngunit ang problema ay madalas mong ipagpalagay na ang Diyos ay hindi darating para sa iyo. Ipinapalagay mo na nakalimutan ka na niya dahil hindi mo siya nakikita sa pagkilos. Gayunpaman, hindi iyon totoo. Ang Diyos ay gumagawa, ikaw ang hindi nakakalimutan sa mga palatandaan na malapit na ang iyong tagumpay. Ano ang mga palatandaang ito? Number one, ang iyong mga hamon ay biglang dumami. Ito ang unang senyales na malapit na ang iyong tagumpay. Kadalasan, ito ay tulad ng isang pag-unlad, pagkatapos ay biglang tumataas, at nagsisimula kang isipin na ang mundo ay laban sa iyo. Sa gayong mga panahon ng iyong buhay, ang lahat ng mga pintuan ay magmumukhang sarado, mga problema sa mga problema, at ang buhay ay magiging talagang napakahirap. Ito ay kapag iniisip mong iniwan ka ng Diyos sa iyong sarili, ngunit hindi iyon totoo. Hindi ka iniwan ng Diyos. Sa halip, sinusubukan lamang ng dyablo na pigilan ka sa pagpasok sa iyong tagumpay. Gusto niyang pigilan ka na makaranas ng bagong bukang liwayway. Bilang tao, magrereklamo ka, mararamdaman mong isuko lahat. Gayunpaman, hindi iyon ang tamang saloobin. Sa halip, dapat mo munang tandaan na ang mga mata ng Diyos ay nasa iyo. Gayun din, sinasabi ng Roma walo oras dalawampu't walo minuto, at alam natin na sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, na tinawag ayon sa Kanyang layunin. Kailangan mong matanto na tinawag ka ng Diyos para sa isang layunin. Tinawag ka niya para sa isang dahilan. Sa makatuwid, gaano man kahirap ang mga hamon, nasa likod mo ang Diyos. Ang hamon na iyon ay isang hakbang sa iyong tagumpay.
Maaaring nagtitiwala ka sa Diyos para sa promosyon sa trabaho. Nagawa mo na ang mga pagsusulit at lahat ng kailangan mong gawin. Sa praktikal, ikaw ay karapat-dapat. Gayunpaman, may isang bagay na humarang sa promosyon mula sa pagpunta sa iyo. Ang masama pa nito, biglang nagkaroon ng galit sa iyo ang iyong amo. Ang lahat ng ito ay nagbigay sa iyo ng pag-asa para sa promosyon. Makinig, walang sinumang makapipigil sa pagtataguyod kung kanino itinaguyod ng Diyos. Gagamitin ng Diyos ang inis ng iyong amo para iangat ka sa susunod na antas. Maaaring sunod-sunod na hamon ang iyong hinarap sa iyong pamilya. Ang iyong mga anak ay maaaring nasa loob at labas ng ospital. Nanghihina rin ang iyong kalusugan at hindi mo alam kung ano ang gagawin. Nais ng Diyos na malaman mo na malapit nang matapos ang bagyo. Babaguhin niya ang sitwasyon ng iyong sambahayan. Kaya, kapag natuklasan mo na ang labanan ay naging mas tense, alamin na ang tagumpay ay nasa likod ng pinto. Pangalawa, nagsisimula kang magduda sa Diyos. Ang pagdududa ay isa sa mga sandata ng dyablo. Naghasik siya ng binhi ng pag-aalinlangan sa puso ng mga tao para mawala sa kanilang paningin ang gagawin ng Diyos sa kanilang buhay. Kaya, kapag nagsimula kang mag-alinlangan sa Diyos, kahit sa pinakamaliit na bagay, alamin na ang iyong buhay ay malapit nang makaranas ng pagbabago. Sa makatuwid, kumapit sa pananampalataya. Huwag hayaang nakawin ng pagdududa ang iyong mga pagpapala. Kadalasan, ang pagdududa ay gumagapang dahil ang iyong sitwasyon ay hindi katulad ng ipinangako ng Diyos. Nakita mo sa iyong mga panaginip na ililigtas ka ng Diyos mula sa pang-aapi ng kaaway. Narinig mo na ang kanyang tinig na dadalhin ka niya ng mas mataas. Gayunpaman, sa katotohanan, walang palatandaan na may ginagawa ang Diyos. Sa puntong ito, dapat kang maging matyaga. Napakaabala ng Diyos sa likod ng mga eksena ng iyong buhay. Sa aklat ng Eksodo, sinabi ng Diyos kay Moises na humayo at iligtas ang kanyang bayan mula sa pagkaalipin. Pumayag si Moises at pumunta sa Ehipto. Nakipagpulong siya sa mga Israelita at sinabi sa kanila ang plano ng Diyos. Masaya silang lahat na sa kalaunan ay ililigtas sila ng Diyos. Ngunit nang pumunta sina Moises at Aaron kay Faraon, tinanggihan niya ang kanilang kahilingan. Gayon din, dinagdagan niya ang pasanin ng mga Israelita at itinigil niya ang kanilang supply ng pagkain. Nang marinig ito ng mga Israelita, nagalit sila at isinumpa si Moises. Sinisi nila siya sa kanilang mahirap na trabaho.
Kaya, lahat sila ay nag-alinlangan sa Diyos. Nawalan sila ng pananampalataya na ililigtas niya sila mula sa pagkaalipin. Pero anong nangyari? Tiniyak ng Diyos si Moises, at pagkatapos ay nagsimula siyang gumawa ng mga dakilang tanda at kababalaghan sa Ehipto. Nang maglaon, wala nang pagpipilian ang mga Ehipsyo, kundi palayain ang mga Israelita. Huwag bigyan ng puwang ang pagdududa. Sa halip, patuloy na magtiwala sa Diyos para sa iyong tagumpay. Pangatlo, pagkapagod at pagod. Kailangan kong malaman mo na hindi ka gumagawa ng mali kapag napapagod ka sa paglalakbay. Huwag subukang kumilos bilang isang Superman. Gayunpaman, dapat mong tandaan na naglilingkod ka sa pinakamakapangyarihang Diyos. Nagagawa ka niyang palakasin kapag nanghihina ka. Kaya, kapag nakaramdam ka ng pagod, ito ay senyales na malapit ka na sa iyong kalayaan. Kailangan mong manalangin sa Diyos para sa lakas upang magpatuloy. Maaaring komportable ka sa iyong sitwasyon. Maaaring ito ang dahilan kung bakit hindi ka nakaranas ng anumang pagbabago sa iyong buhay. Nahihirapan kang kumain ng dalawang beses sa isang araw, ngunit nasisiyahan ka dito. Wala kang nakikitang dahilan para ipagdasal ito. Ang iyong buhay pinansyal ay hindi bumubuti, ngunit ito ay hindi mukhang isang problema sa iyo. Makinig, sa araw na mapagod ka sa mga problemang ito ay ang araw na magsisimula ang iyong tagumpay. Kaya, ang pagiging pagod ay maaaring maging isang magandang bagay. Maaari itong magsilbi bilang isang katalista para sa iyong tagumpay. Ano ang dapat mong gawin kapag pagod at pagod? Sumigaw sa Diyos, siya ang pinagmumulan ng lahat ng tulong. Ang taggutom ay nasa buong Israel, ngunit pinapakain siya ni Elias sa batis ng Cherith at isang uwak. Nasiyahan siya sa pag-alam na malapit nang dumating ang kanyang pagkain. Gayunpaman, nais ng Diyos na malaman niya na hindi ito isang pambihirang tagumpay, hindi ito tagumpay. Kaya, ang batis ng Cherith ay natuyo, at ang uwak ay tumigil sa pagdating. Si Elias ay napagod, akala niya siguro nakalimutan na siya ng Diyos. Ngunit pagkatapos ay sinabi sa kanya ng Diyos na bumangon at pumunta sa Sarepta, naghanda siya ng isang balo para pakainin siya. Wala itong kabuluhan hanggang sa gumawa ng himala ang Diyos. Ang himalang ito ay hindi lamang isang tagumpay para kay Elias kundi para din sa balo. Sa iyong kahinaan, ang Diyos ay gagawa ng isang himala na hahantong sa iyong tagumpay. Numero apat, mga distractions. Ang pagkagambala ay isang palatandaan na ang iyong buhay ay malapit nang magbago magpakailanman. Ano ang mga distractions? Ang mga ito ay tumutukoy lamang sa anumang bagay na maaaring kumuha ng iyong pansin mula sa iyong layunin. Maaari nilang pigilan ka sa pagtupad sa iyong mga pangarap at mithiin na ibinigay ng Diyos. Ang dyablo ay sadyang ilalagay ang mga bagay na ito sa iyong paraan upang pigilan ka sa pag-abot sa iyong tagumpay.
Maaaring magsimula ang mga pagkagambala mula sa iyong mga iniisip hanggang sa mga problema sa iyong buhay at maging sa mga tao. Maaaring naglagay ang Diyos ng magandang ideya sa iyong isipan. Napagpasyahan niyang gawin itong gateway sa iyong financial freedom. Ngunit kapag ibinahagi mo ito sa iyong mga kaibigan, maaari silang magpasya na buksan ang iyong mga mata sa mga bagay na hindi gagana. Ililista nila ang lahat ng mga hadlang sa daan. Ang lahat ng ito ay mga distractions lamang. Kapag nakatagpo mo sila sa iyong banal na landas na inorden, kilalanin sila at ilipat ang iyong pagtuon sa positibo. Maaaring gumugol ka ng maraming oras sa pagdarasal. Nag-ayuno ka ng ilang araw. Tiniyak sa iyo ng Diyos na sinagot niya ang iyong mga panalangin. Gayunpaman, ang dyablo ay sumulong na may mga tukso. Kailangan mong maging matalino upang malaman na ang tuksong ito ay para pigilan ka sa pag-angkin ng iyong mga pagpapala. Ito ay isang mapanlinlang na kaguluhan, hindi ka dapat mahulog dito. Naunawaan ito ni Joseph. Sinubukan ng asawa ng kanyang amo na gambalain siya mula sa pagkamit ng kanyang layunin. Ano ang ginawa ni Joseph? Tumakbo siya. Yan din ang kailangan mong gawin. Dapat kang tumakbo kapag nakatagpo ka ng distraction. Harapin ang iyong layunin. Sa lalong madaling panahon, makakaranas ka ng isang pambihirang tagumpay. Numero lima, kapag nagsimulang umalis ang mga tao sa iyong buhay. Mahirap masira ang malalim na relasyon. Ito ay dahil sa mga sakripisyo na iyong ipinuhunan sa kanila. Ngunit ang totoo, hindi mo kailangan ng ilang tao sa iyong buhay. Kapag malapit na ang iyong tagumpay, wala silang magagawa kundi umalis. Maaaring napakasakit nito at maaaring wala kang makitang dahilan para umalis sila. Gayunpaman, alam ng Diyos na hindi nila kayang tanggapin ang iyong mga pagpapala, maaaring negatibong maimpluwensyahan nila ito. Kaya, kailangan na nilang umalis. Kaya, kapag napansin mo ang biglaang pag-alis ng mga tao sa iyong buhay, maaaring ito ay isang senyales na may bagong mangyayari sa iyo. Hindi mo kailangan ng mga taong pesimista, hindi ka nila hahantong sa positibong pag-isip. Hindi mo kailangan ng mga manlilinlang, hinding-hindi nila ibabahagi sa iyo ang katotohanan. Hindi mo kailangan ng mga individual na palaging magdadala sa iyo sa kasalanan laban sa Diyos dahil pipigilan ka nila na maranasan siya sa mga bagong sukat. Sa makatuwid, iwasang kumapit at manalig sa Diyos. Hayaan ang Diyos na maging iyong tulong at katulong. Huwag ipagpalagay na hindi mo magagawa ng wala ang isang tao. Kailangan mo lamang ang Diyos at ang kanyang hininga para mabuhay. Kapag binitawan mo ang mga relasyong ito at humarap sa Diyos, gagawin niya ang iyong pinakahihintay na himala. Numero anim, nararamdaman mo ang pagnanais na manalangin at magpuri sa Diyos ng higit pa kaysa dati. Kapag malapit na ang pagpapakita ng iyong tagumpay, mananabik kang lumapit sa Diyos. Magsisimula kang madama ang pangangailangan na gumugol ng mas maraming oras sa panalangin.
Marahil ay gumugugol ka ng isang oras sa pagdarasal, ngunit kapag malapit na ang iyong tagumpay, madarama mo ang matinding pagnanasa na manalangin ng higit pa. Kapag ginawa mo ito, bubuksan ng Diyos ang kanyang mga plano para sa iyo. Bubuksan ka niya sa mga bagong kaharian sa espiritu. Bago lumitaw ang iyong pambihirang tagumpay sa pisikal, ginawa sana ito ng Diyos sa espiritual. Walang gagawin ang Diyos sa lupa maliban sa hilingin sa Kanya ng tao. Kaya, kung nais mong kumilos ang Diyos sa iyong buhay, dapat ay handa kang tanungin siya ng taimtim. Dapat ay handa kang manalangin hanggang sa may mangyari. Magkakaroon ka rin ng pagnanasa na higit na purihin ang Diyos. Bakit? Ang Espiritu ng Diyos ang kumikilos sa iyo upang gawin ang tama. Maraming mga tagumpay ang nangyayari sa pamamagitan ng papuri. Sinasabi ng Biblia sa Filipos apat, anim, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, ngunit sa bawat sitwasyon, sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo, na may pasasalamat, iharap ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Inililista ng talatang ito ang lahat ng magagawa mo para makuha ang iyong mga sagot. Kaya, kapag nanalangin ka at walang nangyari, subukan ang mga papuri. Ang pasasalamat ay isa sa mga makapangyarihang susi sa iyong kalayaan. Ikinulong ng hari sina Pablo at Silas dahil ipinangangaral nila ang Ebanghelyo ni Kristo. Sa ganoong sitwasyon, dapat silang umiiyak at umiiyak. Dapat silang patuloy na magtanong sa Diyos, ngunit hindi, hindi nila ginawa iyon. Sa halip, sumuko sila sa pagnanais na manalangin. Pagkaraan ng ilang sandali, nagsimula silang magpuri sa Diyos. Ginagawa nila ito nang ang Diyos ay nagdulot ng matinding pagkasira ng bilangguan. Natanggal ang lahat ng tanikala sa mga kamay at paa ng mga bilanggo. Ito ay isang makapangyarihang tagumpay. Hindi ko alam kung ano ang inaasahan mo sa Diyos. Hindi ko alam ang lugar kung saan kailangan mo ng pambihirang tagumpay. Gayunpaman, kung maaari kang sumuko sa pagnanais na manalangin at magpuri sa Diyos, makakaranas ka ng isang malaking tagumpay sa iyong buhay. Numero pito, nakapanatag na mensahe mula sa Diyos. Para hindi ka mapagod sa paghihintay at pagdarasal, patuloy na ipapadala ng Diyos ang kanyang mga salita sa iyo. Maaaring wala ka pang nakikita, ngunit ang kanyang salita ay patuloy na magpapatibay sa iyo. Iyon ang dahilan kung bakit hindi ka dapat gumawa ng agwat sa pagitan mo at ng iyong Biblia. Ito ay isa sa mahahalagang paraan ng pakikipag-ugnayan ng Diyos sa iyo habang nasa panahon ng iyong paghihintay. Kung gusto mong makalaya sa mga sumpa, patuloy kang aakayin ng Diyos sa mga personalidad tulad ni Jabez. Sinulat siya ng kanyang pamilya, naisip nila na hindi na siya maaaring maging anumang bagay muli. Gayunpaman, gumawa ang Diyos ng mga himala sa kanyang buhay. Binaligtad niya ang sumpa sa kanyang buhay, at sa huli, siya ang naging pinuno ng kanyang sambahayan.
Maaari rin itong maging iyong patotoo, iyon ay tinitiyak sa iyo ng Diyos ngayon. Nakikinig ka sa mensaheng ito dahil nais ng Diyos na tiyakin sa iyo na gagawa siya ng mga kababalaghan sa iyong buhay. Ang sabi sa dalawa Samuel lima oras dalawampu minuto, kaya't pumunta si David sa Baal Perazim, at doon ay natalo niya sila. Sinabi niya, habang bumubulusok ang tubig, ang Panginoon ay bumubulusok laban sa aking mga kaaway sa harap ko. Kaya't ang lugar na iyon ay tinawag na Baal Perazim. Ito ay isa pang katiyakan mula sa Diyos. Tinalo ni David ang mga Filisteo, at sa pamamagitan ng pagkilos na ito, ang mga Israelita ay nagtamasa ng kalayaan mula sa kanilang mga kaaway, ang mga Filisteo. Ngayon, nakatakdang bigyan ka ng Diyos ng kalayaan mula sa iyong mga kaaway, hindi alintana kung sino sila o sa anong anyo sila lumilitaw. Bibigyan ka ng Diyos ng tagumpay. Ngayon, ano ang dapat mong gawin upang maiwasang mawala ang iyong tagumpay? Una, dapat kang umasa sa Diyos. Marami ang huminto sa paniniwala sa Diyos dahil nakikita lang nila ang pinakamasamang bersyon ng kanilang huling hamon. Kaya, hindi sila naniniwala na magagawa ng Diyos ang anumang bagay na hindi pangkaraniwan. Hindi dapat ikaw ito. Upang makatagpo ng iyong kalayaan, kailangan mong patuloy na maniwala at magtiwala sa Diyos. Dapat kang kumapit sa Kanya. Huwag hayaan ang anumang mga distractions na gambalain ang iyong mga paa. Manatiling matatag sa bato na hindi nabibigo. Panatilihing buhay ang iyong pag-asa. Habang ginagawa mo iyon, dapat mong tiyakin na hindi ka susuko. Ituloy ang laban. Ang dapat mong itago sa likod ng iyong isipan ay na si Jesus ay nanalo sa labanang ito. Maaaring wala kang makain ngayon, ngunit tandaan na nalampasan ni Jesus ang gutom at kahirapan. Ito ay dapat kung ano ang inaangkin mo sa pamamagitan ng pananampalataya, at sa iyong takdang oras, makakaranas ka ng isang pambihirang tagumpay. Pagkatapos, maging mapayapa. Huwag hayaan ang anumang bagay na umindayog sa iyo sa kaliwa o kanan. Huwag hayaan ang mga opinyon at ideya ng mga tao na matukoy ang takbo ng iyong buhay. Ang kanilang mga pessimistic na salita ay hindi dapat magpakilos sa iyo. Ang maaari mo ring gawin kapag sinimulan mong maranasan ang mga palatandaang ito ay ibahagi ang iyong mga pasanin sa isang komunidad ng mga mananampalataya. Huwag manahimik sa iyong mga hamon. Huwag itago ang iyong mga sakit sa ilalim ng iyong manggas. Sa halip, ibuhos ang mga ito, ibahagi ang iyong mga pagkabigo sa mga mananampalataya. Ipaalam sa kanila kapag pagod ka ng magdasal. Maging tapat sa kanila kung ang iyong pagmamahal sa Diyos ay nababawasan. Ganyan ka makakatagpo ng kagalingan at ganyan ka nakakaranas ng banal na pagbabago. Ibabahagi nila sa iyo ang kanilang mga patotoo at sa pamamagitan nito, makukumpirma mong malapit na ang iyong tagumpay. Manalangin din sila kasama mo at patuloy kang hikayatin na maghintay sa Diyos. Panghuli, laging maniwala sa iyong sarili.
Maaaring makaligtaan mo ang iyong tagumpay kung wala kang positibong pag-isip. Gusto mong kumilos ang Diyos sa iyong buhay, gusto mong iligtas ka niya sa iba't ibang problema mo. Gayunpaman, naniniwala ka bang matatanggap mo ang mga ito? Kung hindi ka naniniwala sa iyong sarili, mahirap para sa iyo na maniwala sa Diyos. Kaya, manatiling positibo. Hindi ka dapat magtanong tulad ng, makakalaya ba ako, o maaari ba akong iligtas ng Diyos? Dapat kang maniwala sa Diyos at sa iyong katayuan bilang kanyang anak. Ngayon ay kailangan mong ipaalam ang iyong puso sa Diyos sa mga panalangin. Ang pagnanais na manalangin ay isang palatandaan na malapit na ang iyong tagumpay. Gayunpaman, kailangan mong sumuko sa pagnanasa na iyon. Kailangan mong palayain ang iyong sarili sa banal na espiritu. Kaya manalangin tayo. Ama sa langit, ibinibigay ko ang kaluwalhatian at karangalan sa iyong pangalan. Salamat sa pagpapadala ng iyong salita sa buhay ko ngayon. Salamat sa pagpapakita ng mga senyales na nagpapahiwatig na malapit na ang aking tagumpay. Ngayon alam ko na hindi mo ako kinalimutan, hinding-hindi mo ako pababayaan. Anuman ang kinakaharap ko ngayon, lahat ay magtutulungan para sa aking ikabubuti. Panginoon, hinihiling ko ang iyong awa. Nawala ang aking pananampalataya sa daan. Hindi ako makapaniwala sa iyong salita dahil hindi ito mukhang katotohanan. Naglakad ako sa pamamagitan ng paningin at ito ay humantong lamang sa mas maraming problema. Maawa ka sa akin, patawarin mo ako, at ibalik ang aking pananampalataya sa iyo ng lubos. Mula ngayon, hindi na ako lalakad sa pamamagitan ng paningin, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya. Lagi akong magtitiwala sa iyo. Hindi ko hahayaang ang aking mga hamon ay lumalim sa iyong katotohanan. Ipinag-uutos ko na ako ay nakasalig sa iyo magpakailanman. Nakatayo ako sa bato na hindi nabibigo. Kaya naman, alam kong hinding-hindi ako mabibigo. Panginoon, Ikaw ang muling pagkabuhay at ang buhay. Sa makatuwid, ang kamatayan ay walang kapangyarihan sa aking kaluluwa. Sinasabi ng iyong salita, wala sa mga sakit ng mga Ehipsyo ang darating sa akin. Inaangkin ko ito at ipinag-uutos na ako ay malaya sa lahat ng sakit. Malaya na ako sa kapangyarihan ng kamatayan. Panginoon, iniligtas ako sa kahirapan. Ang aking buhay ay nagsisimulang makaakit ng pabor mula sa Diyos at sa mga tao. Matatanggap ko ang lahat ng biyayang inihanda mo para sa akin. Hindi na ako mamalimos o manghihiram. Ang aking buhay ay nagsisimulang umapaw sa mga banal na probisyon. Magiging blessing pa nga ako sa iba. Ama, iligtas mo ako sa lahat ng gapos sa aking buhay. Itinali ako ng kaaway, pinipigilan akong makapasok sa aking kasaganaan. Ngunit ngayon, natatanggap ko ang aking tagumpay. Sinasabi ng iyong salita na sa iyong pangalan ay luluhod ang bawat tuhod at ipahahayag ng bawat dila na ikaw ay Panginoon. Sa makatuwid, bawat tuhod at bawat dila na nakataas laban sa akin ay luluhod sa iyong pangalan. Hinding-hindi na nila ako hahawakan. Natatanggap ko ang lahat ng mga himala na naantala ng dyablo sa aking buhay.
Ipinakita mo sa akin na malapit na ang aking pambihirang tagumpay. Pinili kong magtiwala sa iyo. Mangyaring isagawa ang iyong salita sa aking buhay. Huwag mo akong hayaang mapahiya. Salamat, Jesus, dahil alam kong sinagot mo ang aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung naapektuhan ka ng video na ito, pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga video na nakakapagpasigla ng kaluluwa. See you sa susunod!